Kasi yung si nag-deliver kasi kagabi ng battery cage saka yung
Nakita ko nga yung battery cage eh. Ayan, dito tayo sa farm, sa bundok ng Rizal, Cardona. Yan po. Pasok tayo rito sa ayan, mga rest house. Ayan. No? Ito, pwede magpagalaw ng manok din dito. Ayan. Ito. Ayan po. Ito, itong binabay na to, 5 times winner. Ayan. Ito, itong dalusapi na to, 5 times winner din ho to. Ayan. Ito, tumbulik na to, nanalo na rin ito. Nanalo sa Batangas yan. Ayan. Four Stag Derby. Ayan. Ito. Mga pinapalugo na galing sa panalo. Ayan. Possum. Possum sweater. Ayun. Ito, mga stag. Oh. Ayan. Kalimitan dito, mga local na naglugon. Ayan. Ayan.
Ayan po. Medyo nakakahingal lang dahil pataas. Ayan. Ito, puro stag. Ayan. Yan, dito po kami nagtatali ng mga palugunin at saka yung mga hindi pa pwedeng ilaban, mga bata. Ayan. Ayan. Ito, winner din ho to. Ayan. Nanalo sa Stag Derby. Ayan. Ayan. Kaya ito, magaling sa panalo to. Nanalo to sa San Juan, 4 stag nung nakaraang November. Ayan. Ayan. Pasyal-pasyal tayo rito sa manukan. Ayan. Ito. Ito naman ho yung lutuan, kusina. <laughs> Ayan. Ayan. Kahoy ang gamit dito.
Ayan o, pampaalis ng stress pag nandito. Ayan, yung gradas, ginagawa pa. <laughs> Pero malapit na yan, ilaw na lang. Ayan ah. Si Tolits to. Pinakita lang namin sa inyo itong boarding area namin dito sa Rizal. Ayan. Pero pag ilalaban na, minsan no, binababa na namin dun sa manukan namin sa malapit-lapit sa Pasig. Ayan. Oh. Apo, sige po. Hanggang susunod uli. Sige. Bye.